Ayon sa taunang survey ng Open Doors International Organization, may five thousand six hundred Christians ang nagiging martir o binawian ng buhay dahil sila ay Kristiyano, at higit two thousand one hundred churches naman ang inatake o pinasara noong nakaraang taon. At sa buong mundo, araw-araw may labing tatlong buhay ang ibinuwis dahil sila ay tapat sa kanilang pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Ang World Watch List two thousand twenty-three ay sinasabing more than three hundred sixty million Christians around the world are suffering for high level of persecution and discrimination for their faith to God. Tanong, nasa tribulation time na ba tayo? Ngayong araw, yan ang tatalakayin natin. Ang Open Doors International Organization ay itinatag dalawampu't tatlong taon na ang nakalipas. Layunin nito ang alamin at bigyang lunas ang kapighatian at panggigipit sa mga mananampalataya ng Panginoong Hesus dulot ng political disagreements at relihiyosong diskriminasyon dahil ayaw nila ang Kristyanismo sa kanilang bansa. Ayon sa World Watch List two thousand twenty-three, noong nakaraang taon ay ang Afghanistan ang nasa pinakauna sa listahan ng mga bansa kung saan napakadelikadong tirahan para sa mga Kristiyano. Bagamat ngayong taon, ito ay bumaba sa rank number nine, ngunit nanatili pa ring mahirap mamuhay para sa mga Kristiyano sa bansang ito dahil sa tinatawag na Islamic Theocracy na mahigpit pinapatupad ng mga Taliban. Isa sa kanilang patakaran ay kung sino mang mahuli na nag-convert from Islam into Christianity ay kailangang itakwil ng kaniyang pamilya at mga kamag-anak upang iligtas ang kanilang mga sarili sa kaparusahan. Pumapangalawa nito ay ang North Korea. Ngunit sa pinakahuling survey ngayong taon ay naungusan na rin nito ang Afghanistan at nasa pinakaunang pwesto na ang North Korea. Tinatayang humigit kumulang four hundred thousand ang mga mananampalatayang nakatira sa bansang ito. At dahil sa komunista ang pamamahala ng bansang ito, ay napakahirap mamuhay dito bilang tagasunod ng ating Panginoong Hesus.
Dahil kung sino mang Koreanong mahuli habang sumasamba at nagpupuri sa Panginoong Hesus ay dinadakip ng mga otoridad, kinukulong at sinasaktan ng malubha sa loob ng kulungan at karamihan sa kanila ay binawian ng buhay. Nasa listahan din ang mga bansang Somalia, Yemen, Libya at Nigeria na siyang pang-anim sa taong ito. Ang Nigeria ay kilala sa napakaraming Kristiyano na aabot umano ng halos isang daang milyong Kristiyano ang sa kasalukuyang namumuhay sa bansang ito. Ngunit sa ngayon, sila ay nakakaranas ng matinding hamon sa kanilang pananampalataya dahil sa pinapatupad umano ng Islamization o pagpalaganap ng Islam sa nasabing bansa kung saan nakabase sa Hilaga at unti-unting lumaganap patimog, sabay ang panggigipit ng isang grupong tinatawag nilang Boko Haram, the Islamic State West Africa Province. Marami ang nagtatanong, nasa tribulation time na kaya tayo? Para sagutin ang tanong na ito, ay tignan at basahin natin ang Matthew chapter twenty-four, verse number twenty-one and verse number twenty-two. Ang sabi, sapagkat sa panahong iyon, ang mga tao'y magdaranas ng matinding kapighatiang hindi pa nararanasan mula nang likhain ang sanlibutan hanggang sa ngayon, at hindi na mararanasan pa kahit kailan. Sa katunayan, kung hindi pa iikliin ng Diyos ang panahong iyon, walang taong maliligtas. Ngunit alang-alang sa mga hinirang ng Diyos, paiikliin ang panahong iyon. So yan po mga kapatid, hindi biro ang paghihirap na mararanasan ng mga mananampalataya sa panahon ng matinding kapighatian. Sabi nga sa talata, sa panahong yun ang mga tao'y magdaranas ng matinding kapighatiang hindi pa nararanasan mula nang likhain ang sanlibutan at hindi na mararanasan pa kahit kailan. Kaya kung anuman ang nararanasan ng ating mga kapatiran sa iba't ibang bahagi ng mundo tulad ng Afghanistan, South Korea, Nigeria at iba pang mga bansang pinapahirapan ang mga mananampalataya sa Panginoong Hesus, ay tiyak na hindi pa ito ang sinasabi ng Biblia na matinding kapighatian. Bagkus ito ay simula pa lamang ng mga paghihirap o yung tinatawag sa Biblia na the beginning of sorrows. Ibig sabihin, habang papalapit ang matinding kapighatian, ay mapapansin natin ang unti-unting pag-angat ng mga karahasan laban sa mga anak ng Diyos. At ito ay pakana ng espiritu ng Antikristo na malapit nang lumabas at maghari sa mundong ito.
Kung balikan natin ang Matthew chapter twenty-four, aatras tayo ng kunti sa verse number six at verse number seven and eight. Ang sabi, makakarinig kayo ng mga labanan at makakabalita ng mga digmaan sa iba't ibang dako. Ngunit huwag kayong mababahala dahil talagang mangyayari ang mga yon. Bagamat hindi pa yon ang katapusan ng mundo, maglalaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian. Magkakaroon ng tagutom at lilindol sa maraming lugar. Ang lahat ng mga ito'y pasimula pa lamang ng mga paghihirap na tulad ng isang babaeng nanganganak. So yun po mga kapatid ang sinasabi ng banal na aklat. Kung napansin po natin, lahat ng mga sinasabi ng talatang ito ay nakikita at nararanasan na natin sa kasalukuyan. Tulad ng mga digmaan, malalakas na lindol, tagutom at mga sakit. Ngunit ang sabi, hindi pa ito ang katapusan. Ngunit ito ay pasimula pa lamang ng mga paghihirap na tulad ng isang babaeng nanganganak. Ibig sabihin, habang papalapit tayo sa tribulation time, mapapansin natin ang unti-unting pag-angat ng paghihirap at kapighatian na mararanasan sa buong mundo. Ika nga, tulad ng isang babaeng nanganganak. Kaya mga kapatid, sana po ay maging matibay tayo sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Kasi bago siya dumating sa araw ng rapture ay tiyak dadaan muna tayo sa mga pagsubok, hindi man sa matinding kapighatian, kasi pangako ng Diyos sa atin na iligtas sa kapighatiang malapit nang dumating dito sa mundo. Ngunit tiyak na tayo'y dadaan sa mga pagsubok bago pa siya dumating. Sana magkikita-kita po tayo sa araw ng rapture. Hanggang dito na lang po at kapatid, bago po kayo umalis ay sana makapag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Hangad po natin na mas marami pang makapanood sa mensaheng ito. At pindutin niyo na rin po yung notification bell kasi marami pa po kong gagawing mga mensaheng katulad nito. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo at God bless.